Good morning mga loves. Flex ko lang ang aking tiyan. Malaki na siya. Yan. Today's video, pupunta kami sa emergency para magpa-check up. Schedule natin yung check up ngayon daw dun sa emergency, mga Monday, ganun. Seven months na po yan. I mean, seven months mahigit. Laki-laki na ng baby. Tapos ang likot-likot na kaya niya dyan. Pa-check natin siya kung healthy siya or baka may infection, ganun. Baka maulit ako malabal-, malaboratory ngayon kasi last laboratory ko is nung November pa. Or December yata. Lapit na. Excited na kami ni Mister na makita kung sinong kamukha, char. Bye! Hanggang dun.